Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang mga dapat magbalik dito sa Miss Universe Philippines for two? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang wishlist tayo for the next year sa competition ng Miss Universe Philippines. Actually, hindi lang sa Miss Universe Philippines. Katatapos lang ng Miss Universe Philippines, pero may mga ilang kandidata dito na masasabi mo, in fairness ha, ito yung mga dapat nating abangan at pwede talagang magsisalihan uli dito sa Miss Universe Philippines. At kung hindi man, pwede natin sila abangan sa ibang pageant ngayong taon na to. Yes! So may mga ilan tayong kandidata na talagang masasabi ko, in fairness ha, etong mga candidates na to talagang dekalibre at possible na pwede mo uling makita sa iba't ibang klase ng pageant from the Miss Universe Philippines. Isa na sa mga tinitignan ko dito, ang pambato ng Tarlac. Yes! Si Miss Tarlac, sa totoo lang, sobrang na-amaze ako sa narating niyang layo dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At napansin ko yung ganda niya talaga. Ito yung kandidata na hindi mo pwedeng pakawalan ng ganun-ganun lang. So, umaasa ako na si Miss Tarlac ay magbabalik uli sa national pageant. Siyempre, hindi ko siya i-wish na sana bumalik siya sa Miss Universe Philippines. No. Mas gusto ko siyang bumalik sa ibang pageant. At I think pwede niyang salihan na pageant ay yung Miss Grand Philippines. Yes, dahil yung beauty na meron siya talagang sabi ko habang naglalakad siya, ay in fairness to sa batang to, pwedeng pang Miss Grand. Kailangan mo lang siyang papayatin konti, tapos yung alam mo yon, yung i-fit talaga yung body niya para mas makita mo yung ganda. At saka pwede din mo siyang isali sa Miss Earth, sa totoo lang. Meron kasi siyang beauty na potential na pwedeng makasungkit ng corona ng Miss Earth or ng Miss Grand. Kung hindi man, pwede mo rin siya isali sa Binibining Pilipinas. Sa totoo lang, potential kasi si Shasha Bato, yung, yung pambato ng Tarlac ngayon sa Miss Universe Philippines.
So, looking forward ako na magbalik uli siya sa national pageant. And then, isa din sa mga hinihintay ko na sabi ko, ay, ito talaga pwede to. Magbalik si Miss Pasay. Sa totoo lang. So, pwede siyang sumali uli sa Miss Universe Philippines next year or pwede siyang pumunta sa Miss World. Yes! So, sabi ko nga sana mag-join siya sa Miss World this year. Kasi pwede siya sa Miss World talaga. Yung beauty, yung height, yung talino. Ay, nako. So, sabi ko, in fairness dito sa kandidata na si Amanda, di ba? Si Amanda, nako, sabi ko, pag nilaban mo yan sa Miss World, mapapansin niya sa Miss World kasi nga matangkad. At siya ang pinakamatangkad nating naging kandidata sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Kung hindi man siya magmi-Miss World, pwede uli siyang magbalik sa Miss Universe, pero mas gusto ko siyang bumalik na ano, transform talaga siya. Yung body niya mas fit, and then yung beauty niya mas parang alam niya na kung paano ilalabas side by side, di ba? Yung alam niya na yung angulo niya at saka potential, potential talaga. So, I hope na sana magbalik siya. Kung hindi man sa Miss Universe Philippines, pwede siya sa Miss World. And then, si Miss Bohol. Yes, si Miss Bohol. Ay, nako, grabe. Sobrang gandang-ganda din ako sa batang to. Isa to sa mga talagang possible talaga na pwede mong pabalikin sa pageant dahil yung beauty na meron siya, Diyos ko, hindi naman makakarating sa top twelve <laughs> yan kung, kung hindi siya ganun kabongga. Kailangan lang niya siguro magpapayat pa ng konti, no? At saka, kailangan syempre mas parang uh, paghandaan niya talaga si Tyra Goldman, no? Si Tyra Goldman. Actually, pwede din siya sa Miss Earth eh, sa totoo lang. I think ang nakikita kong pageant sa kanya, Miss World, pwede yan, Miss Earth, tapos Universe sa next year, sa Miss Universe Philippines, kasi magaling talaga ang Tyra Goldman. Promise. Isa siya sa mga gusto kong makita uli na mag-join sa national pageant. Binibining Pilipinas, parang feeling ko hindi. Much better na sumali siya sa Miss Universe Philippines uli. Tapos, or kung hindi man, pwede sa Miss World Philippines o kaya sa Miss Earth. Kasi si Tyra Goldman, talagang masasabi ko, iba talaga ang ganda na meron siya. Promise, di ba? So, yun. Tsaka matalino, matalino din. Sabi ko nga, kung ilalaban mo ng Miss Earth yan, winner yan. <laughs> Di ba? Kasi malakas ang laban niya. Sa Miss World, parang soso lang. Pero mas gusto ko sa Miss World si Amanda, si Pasay. Kasi parang feeling ko si Pasay talaga perfect for the Miss World. Kasi yung mukha, tapos papayatin mo lang konti. Tapos yung height, panalo yung height, towering talaga. Ito yung mga hinahanap na Miss World, di ba? And then, sino pa ba? Si Cebu. Ah, no, no, no. Si ano, si Baguio. Yes, si Baguio. Si Gwendolyn Soriano. Yes, si Gwendolyn. Naku po.
Isa pa to sa mga hinihintay ko din na sabi ko ay sana magbalik. Oo. Kasi si Gwen, actually pwede siya sa Binibini, pwede siya sa sa Miss World ba? Parang feeling ko masyado siyang maliit for Miss World. I think sa Miss Earth better. O kaya sa Miss Universe Philippines, sa totoo lang, uh, maganda yung ipinakita niya sa atin at parang feeling ko malakas yung laban niya kung sakaling magbabalik siya na very strong pa, di ba? So, yon. So, si Gwendolyn Soriano ng Baguio. At saka sino pa ba? Siyempre si Laguna. <laughs> Hindi naman natin mawawala si Laguna. Aminin naman natin, si Laguna is a beauty queen materials. Sabi nila, sabi ganon, Mama Sam ilaban sa Miss Grand. Parang feeling ko hindi. Siguro Binibining Pilipinas. So, yon. Doon ko siya nakikita o kaya sa Miss World Philippines, pwede din. So, yung dalawang pageant na yan na malaki kasi parang feeling ko yung beauty din kasi, tapos yung high, tapos may pagka Miss Indiana pa, di ba? May pagka-Indiana. So, parang feeling ko si Laguna, pwede mo siyang ilagay si Eloisa sa Miss World kasi yung height pa lang winner na. Tapos yung body, tapos sobrang perfect for the Miss World. Or pwede mo din talaga ilagay doon sa Binibining Pilipinas para maging Binibining Pilipinas International. So, doon ko sila nakikita na pwede mo talagang isalang uli. Sa Miss Universe Philippines, siguro mag-iba siya ng atake. Kailangan ng transformation talaga. Kaya lang medyo mabigat kasi ang Miss Universe Philippines. And I think yung mga atake niya ay pang Binibini o kaya pang Miss World Philippines. No, ayun. Parang feeling ko doon, mananalo talaga siya. Sino pa? Si Miss Iligan. Mm-hmm. Si Miss Iligan din. Looking forward ako na magbalik to sa pageant. Actually, pwede siya sa Miss Grand. <laughs> Sa totoo lang, Miss Grand and Miss Earth. Ayun. Pwedeng pwede siya isalang doon kasi nakita mo naman yung beauty at talagang winner din. Tapos, si Miss, ano, pwede din to eh. Si Miss, ano bang probinsya to? Uh, Malay Aklan. Oho, si Malay Aklan. Nako, fit na fit din to si Malay Aklan para sa Miss Earth. Oho, Miss Earth lang. Hindi ko na siya gustong makita pa sa ibang pageant kasi sa Binibini, parang feeling ko matatangkad ang mga Binibini girl. Hindi naman siya ganun katangkadan. Pero yung beauty niya, talagang pasok for Miss Earth. At parang feeling ko, yes, doon, kaya niya. Oho, sa totoo lang, sa Miss Earth. Actually, sinasabi nila si Isabella sasalang daw sa Miss Grand Philippines.
Hindi ko makita na pang Miss Grand Philippines, pero sabi ko kung sa Miss Earth siya sasali, I think mas malaki yung chance niya talaga masungkit yung main crown doon. <laughs> Oo. Kasi matalino naman, tapos may ganda, tapos magaling din naman yung performance. So siguro simulan muna nila sa mga ganong pageant bago pumunta doon sa, sa alam mo yun, yung bardagulan na pageant na iba yung hinahanap ay talagang gandahan. So medyo mahihirapan sila doon. Lalo na India na yung nanalo. So syempre hindi na sila kukuha ng mukhang India. So gusto naman nila yung mga mistisa-mistisa, o, di ba? So yon sa sa Miss Grand, I think Yllana Aduana. Oho, ang perfect talaga for the Miss Grand. I think kapag sumali siya sa Miss Grand, Corona yan. Mm-hmm. Hindi ako magtataka kung ano yan, siya ang makakakuha ng first golden crown. Kasi iba naman kasi talaga yung atake ni Yllana Aduana. Total package for the Miss Grand, di ba? So, yon. So, kung magbabalik si Yllana Aduana sa Miss Universe Philippines, okay ba? I think okay naman. Aha. So, siguro, uh, pag-aralan niya yung organization, kung ano ba yung gusto, ano ba yung hinahanap. And then, parang feeling ko, panalo siya doon. <laughs> So, yon. So, abangan natin in the future kung ano nga ba ang gusto ng mga kandidata natin. And then, laban lang, di ba? So, malay ninyo, pag dumating yung time na talagang kumabog na sila ng bonggang-bongga at ready na sila sa national pageant at kahit anong pageant na pwede nilang salihan. So, ikaw ba? Tingin mo ba sa mga napag-usapan natin ngayon? So, fit ba sila sa mga pageant na nabanggit ko or may iba ka pang suggestion? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. So, keep smiling and laban lang. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.